Alas otso na ng gabi dito. Ayan po. Walang nagbabago. Tanghali tsaka alas otso ng gabi. <coughs> Ayan. Tapos, may mga bahay na yan. Wala ka, wala pa ako nakita dyan lumabas sa tao. Hmm. Ganito sa Faroe Island. Hmm. Tingnan yung langit. Hmm. Alas otso na ng gabi yan. Hmm. Doon sa kabila may gumagawa pa ng bahay. Oh. Yan. More on Palochina dito sila panlabas. Yan. Palochina yan. Kaya lang yung mga salamin nila, katulad dito, dalawa to eh. Dalawang layer. Meron siyang distansya sa baba na one inches. Alas otso ng gabi yan ha. Ganito yan dito. Kung dumilim man dito, ang pinakamadilim yan, yung alas singko sa hapon sa Pilipinas. Makulimlim. Yun lang. Hmm. Mataas pa ang araw. Di ko maipakita kasi nandito ako sa loob ng bahay ko. Inupaan. Alam niyo kung magkano ang bahay ko? Pwede na napanghulog sa buwanan sa Pag-ibig. May get twenty-seven K. twenty-six. Ganun yan ang upa ko dito. Maliit lang to. Parang kulungan lang ng ibon ko sa, sa Imus. Ganun kaliit. Oh. Ayan. Hmm. Tingnan mo mga ibon. Kita nyo?